Dahil kakatapos lang ng bagyong Crising, talagang malabo ngayon ang karagatan at kasalamat naman medyo mahina na yung alon. At sa mga oras nga na ito ay dumating si Kuya John Paul at meron siyang dalang iba't ibang klaseng seafoods. Huli niya ito kanina habang siya ay nanglalambat sa gitna ng ulanan. At ito yung mga huli niya, merong iba't ibang klaseng kasag. Ito yan, sabi ni John Paul, mataba daw ito at meron din yung pitik-pitik kung tawagin sa aming lugar at may ilang pirasong isda at sugpo. At una ko na nga ginawa, inihaw ko tong parol at itong bugaong. So sabi nila, itong bugaong na isda daw ay kumakain ng pero ewan nga lang. At sa mga oras din na to, hiniwalay ko na tong mga kasag sa pitik-pitik at sa mga isda. Pero ito ay lulutuin namin ngayon. Sakto, napakalamig ng panahon ngayong araw. Ano pa ba ang gagawin natin? Siyempre, ayan, isisigang natin itong ating mga nahuling seafood ni Kuya John Paul. So, hindi na natin nilagyan niya ng sibuyas. Talagang natural way of cooking lang yung ginawa natin ngayong araw. Pagkakulo ng mainit na tubig, nilagay na natin yung seafoods, yung mga kasag, yung pitik-pitik, at ayan, pinakuluan lang natin ng ilang minuto. So yung mga ganitong klase ng seafoods kasi guys, hindi na kailangan pakuluan ng sobra kasi mawawala yung kanyang lasa at nawawala yung kanyang taba. So isa hanggang dalawang kulo lang yung gagawin natin dito para hindi mawala yung taba ng ating kasag at yung sugpo natin. Asin at kaunting pampalasa lang ang nilagay natin at syempre nilagyan natin ng pangpaasim yung ating, ayan, sinigang sa sampalok, sa isda. Ito lang yung masarap na pwede natin gawin dito. Gusto sana namin lagyan ng santol, kaso nga guys, maulan at mahirap po kasing kumuha ng santol ngayon. At ayan nga, hinalo-halo ko na siya at inantay ko lang ito na kumulo. Bukod sa sinigang na ginagawa natin ngayon guys, masarap din isangag itong mga ganitong klase ng seafood, lalo na itong kasag at yung pitik-pitik guys, no? Lagyan mo lang ng konting asin, magic at mantika katalon. At sa mga oras nga na yan guys, ayan, kaunting kulo na lang at maluluto na ang ating sinigang na kasag at iba't ibang klase pa. Ayan, kung nakikita nyo guys, no, ayan, lumalabas na yung taba ng ating mga seafoods na niluluto. So, sabi ni Ate Marby, maya-maya pwede na natin itong bahitin at pwede na natin itong kainin. Kaya naman sobrang excited na ako. At eto na nga guys, ang ating final product. Eto na ang ating sinigang na seafoods.